Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating Panginoon na siyang uh, makapangyarihan sa lahat. Mga kapatid, sa patuloy po na ating ginaganap na daily devotion at ang nakaatang po sa akin ay sa mga awit eighty-nine verse twenty-six to twenty-eight na ang banggit dito sa Magandang Balita Biblia, ang sabi po, ako'y tatawaging Ama niya't Diyos, tagapagsanggalang niya't manunubos. Gagawin ko siyang panganay at hari, pinakamataas sa lahat ng hari. Ang aking pangako sa kanya iiral at mananatili sa aming kasunduan. Mga kapatid, kanino ba tayo lumalapit at tumatawag? Wala nang iba kundi lumapit at tawagin nating Ama, ang ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Gaya ng kanyang pangako, siya'y ating tagapagsanggalang at manunubos. Wala nang ibang matibay na muog o sandalan ng ating mga buhay kundi ang ating Panginoong Hesukristo na siyang nakakapagbibigay sa atin ng uh, proteksyon, pag-iingat saan man tayo paroroon, no? Matibay na sandalan ng ating mga buhay. Siya'y tagapagsanggalang, no? Higit sa lahat, siya ang ating manunubos. Wala nang iba, mga kapatid. Kaya yung pangako niya sa kanyang mga lingkod, no? Na lalong-lalo na sa tapat at tunay na sumusunod sa kanyang kalooban. Dahil ang sabi pa niya dito, ang sabi ng Panginoon, siya'y panganay at hari, no? Pinakamataas sa lahat ng, uh, ng hari. Walang iba po kundi ang ating Panginoong Hesukristo. The King of all Kings. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo na siya ang ating nilalapitan, siya ang ating uh, tinatawagan, siya ang ating sinasamba sa araw-araw ng ating buhay. Ikaw ba? O tayo, sino ba sa atin, mga kapatid? Sino ba ang ating uh, tinutukoy na ama ng ating buhay? At ang Diyos na ating sinasamba, sino ba? Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Dahil ang kanyang pangako po, ang sabi rito, iiral at mananatili ang kanyang pangako, lalong-lalo na sa kasunduan na kanyang ibinigay, lalong-lalo na sa ating mga ninuno. Ano ba ang pangako ng ating Panginoon, ng ating Ama? Walang iba kundi iingatan niya tayo, ililigtas niya tayo, at higit sa lahat, pangakong buhay na walang hanggan. Dahil siya ang ating manunubos. Kaya mapalad po tayo, tinubos tayo ng ating Panginoon sa lahat ng ating uh, mga pagkakasala.
Kaya praise the Lord mga kapatid, sa ating buhay, kahit anuman ang ating kaharapin, lagi po nating iisipin na ang ating tagapagsanggalang at manunubos na ating Panginoon ay lagi lang nandyan. Tayo lang po ang lumalayo, tayo lang po ang lumilihis. Kaya lagi po nating tatandaan, lagi po nating iisipin na ang Diyos ay laging nakamasid sa atin. Diyos na ating Ama, na siyang uh, lumikha sa atin, wala nang iba. Dahil ang kasunduan mula pa sa ating mga ninuno hanggang sa atin sa kasalukuyan bilang mga lingkod ng Diyos ay nananatili. Hindi na po ito maaalis mga kapatid. Ngunit kung ikaw ay lumayo at aalis sa piling ng ating Panginoon, walang ibang nawala nito kundi ikaw din mismo. Kaya purihin ang ating Panginoon mga kapatid sa buhay po ni Salmista David. Nandun yung kanyang uh, at katapatan, nandun yung kanyang uh, laging pagkukonsulta sa ating Panginoon, lahat idinudulog niya. Kaya iningatan siya ng Panginoon, iniligtas siya ng Panginoon sa lahat ng kapahamakan na kanyang nakakasalamuha. Kaya yun lamang po mga kapatid, kumapit lang tayo sa ating Panginoon dahil siya ay matibay na tagapagsanggalang natin at higit sa lahat, siya ang manunubos ng ating mga buhay. Purihin natin siya magpakailanman. God bless po sa ating lahat. Shalom.